Gusto ko ng lemonade. Ano? Walang may gusto nito? Iinumin ko na lang mag-isa. Mag-ingat. Alisin natin ang lumang counter. Pasensya na, pero kailangan ko ng truck na iyon.
Nangyari ka?
Gagawin natin itong maliwanag at nakakagutom. Iyan ang sinasabi ko. Hindi lang ako magkakaroon ng lemonade. Magkakaroon din ako ng lahat ng uri ng masarap na pagkain. Magugustuhan ito ng lahat. At nasaan ang pila ng mga tao? Nandito na kami soon. Uy, hi. Hi, Aling Pulis. Gusto mo ba ng pampalamig?
Gusto ko ng donuts.
Ito'y matatapos na. Maghintay ka lang ng ilang minuto. Kailangan iporma ang mga donut. Ngayon, ipapadala natin sila sa deep fryer. Sige.
Oh, ang gaganda nila!
Magaling! Ngayon para sa pinakamahalagang bahagi, ang masarap na icing at makukulay na sprinkles. Ito ay magiging napakasarap!
Narito ka!
Sili. Alice, karapat dapat ka talagang kumita ng pera. Himirsi mong itago ang sukli?
Hintayin mo! Akin ang food truck na yan! Tingnan mo!
Eh, tingnan natin. Hindi.
Oh, tama ka, Ginong Kenny.
Hindi.
Alice, paano mo nagawang nakawin iyon?
Wow! Nakakatakas siya! Pulis! Habulin ninyo! At ito ang beste ng masarap na mga donut! Hindi ako pwedeng makulong! May negosyo akong pinapatakbo. Ano? Isang malaking donut? Tatakbong papalayo siya! Wow! Mas mabuti na!
Paalam!
Wow, Nana! Tingnan mo yan! Isang food truck yan! Mag-order tayo ng something. Gutom na ako!
Okay, gusto ko ng strawberry na ice cream, miss.
Tinanggap na ang iyong order! Gagawa kami ng isang strawberry ice cream cone, ilang sprinkles! Ayos! Handa na ang iyong ice cream cone! Tangkilikin! Subukan natin ito! Ang sarap nito!
Hurrah!
Gustong-gusto ko ito! Grabe, ang daming lasa! Gusto kong subukan ito! At ito! At ito! At ito! Wow! Ang laki ng order na yan! Gagawin ko na! Kailangan kong kumuha ng mas malaking cone. Huwag nating kalimutan ang kahit alin sa mga flavor. Ilang chocolate syrup sa ibabaw.
At ang pinakamahalagang bagay, makukulay na sprinkles. Ang galing nun! Wow! Ang laki ng sorbetes na yan!
At masarap. Gustong-gusto ko ito.
Well, oras na para sa pera. Natutuwa akong nagustuhan mo ito.
Apo? Oh, siya'y nilalamig. Huwag kang mag-alala. Lola ang magpapainit sa'yo. Aking mahal. Oh, mas maigi na iyan. Mahal ko, huwag mo na ulitin iyan.
Ano? Yan ang salita ko?
Ara na, paano naman yung bleep bleep?
Honey! Mga video! Ano ang...
Oh, hello. Ang lahat dito ay mukhang masarap. Gusto ko ng corn dog.
Sige! Kailangan ko ng ilang sausage. Gupitin natin ito at ilagay sa skewer. Kunting keso. At kailangan nating haluin lahat sa blender para sa ating masa. Gagamitin ko rin ang ilang chips. Pagsamahin natin lahat. Kumuha ng sausage at cheese skewer, ilubog sa batter, at sa chip crumbs. Ang galing nito! Ang natitira na lang ay iprito ito. Ang bango! Siguradong magugustuhan ito ng customer. Subukan mo!
Ang bango ng amoy.
Masarap. Subukan natin ito.
Oh, wala na nito.
Mayroon pa akong dalawa?
Yehey! Masarap! Magaling kang chef. Gusto ko pa! Ibigay mo ang corn dogs.
Naku, heto ang peep. Ha? Gusto mo?
Narito na ito!
Siyempre, sino ba ang magre-review ng ganon?
Magandang at kamangha-manghang pizza!
Tinanggal ko siya. Kailangan ko ng kahit isang customer. Magnanakaw ba yan? Marami siyang pera, pero baka ninakawan niya ang isang bangko. Anong nangyayari? Ano, mga sapot?
It's pwes si Mantanimira kayo sa mga bangko. Umalis ka dito! Oh, gutom na gutom na ako. Gusto ko ng burger. Hindi mo ba magagawa?
Ikinararangal ko! Gagawin kong ang pinakamagandang burger para kay Spider-Man! Harapin natin ang patty na ito.
Helmet?
Ang bagay na ito ay kahanga-hanga.
Bye-bye.
At itong guwantes! At magtatagtag tayo ng gulay gamit ito! Tingnan mo! Gawin natin ito!
Veggies, halika rito!
Oo, gumana ito! At isang logo ni Spider-Man! Heto ang hamburger para sa'yo!
Oh, ang bilis nun! Hindi na makapaghintay subukan ito.
Oh, sinisamra sa palamag ng maskara. Kaya ang kong tanggalin ito. Ito ay masa. Oh, naisaranta ko ba ang aking pagkakakilanlan? Oo.
Tingnan mo doon, may Iron Man!
Panahon na para tumakbo.
Walang tao dito! Ano? Wala siyang iniwang pera sa akin!
Wow! Saan siya tumatakbo?
Ay, ang pangalan ko ay Barbie. Gusto ko ng milkshake. Ako ay sobrang
Uhaw sa init na ito. Oh, pera! Teka, mukhang hindi totoo. Hindi ko tatanggapin yan.
Pero ginagamit namin ito?
Sa aming Barbie Land! Ah, kailangan kong gumawa ng milkshake para sa kakaibang batang ito para tigilan niya ako. Kailangan namin ng pink na Nutella, ibuhos ang gatas, at haluin ito lahat. Tapos na! Ngayon ibubuhos ang lahat sa blender. Naglalagay ng sausage.
At ako? Tapos na siya! Honey, oh.
Talagang hindi na ako babalik dito kung maglalagay ako ng pugita sa cocktail. At pink na sili.
Tapikin! At syempre, ang kanyang pera! Oras na para paghaluin ang lahat! Wow! Ang galing niyan!
pop.
Ito ay magiging hindi ka panipaniwala.
Oh, anong gandang milkshake. Siguradong masarap ito. Hindi makapaghintay na tikman. Oh, kakaiba. Ah, ang lasa. Napakapangit ng lasa.
Napakasarap na makasama ka, Barbie, mula sa Barbie Land.
Paalam! Paalam!
Magkikita tayo ulit! Oh, kailangan kong tandaan ang recipe.
Ikaw.
Mga kaibigan, sinugustuhan niyo ba ang video na to? Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel, i-like ito, at mag-iwan ng komento sa ibaba. Makikita namin kayo sa lalong madaling panahon. Paalam!